Ikaw ba ay kumukuha ng higit sa iyong makakaya? Ang iyong mga pasanin ba ay mukhang napakabigat na kayang tiisin? Sinubukan mo ang lahat ng iyong makakaya upang ihanay ang mga ito, ngunit ang mga bagay ay hindi gumagana. Ang mga sitwasyon ay nawawalan ng kontrol at nawalan ka ng lakas upang magpatuloy. Makinig, nais ng Diyos na ibigay mo ang lahat sa Kanyang mga kamay. Nais niyang palayain mo ang iyong mga pasanin sa Kanya, at Siya ang bahala sa lahat ng ito. Marahil ang tanong mo ay paano? At least nagdadasal ka at nagdadasal, wala namang nagbago. Sa video ngayon, matututunan mo kung paano isuko ang lahat sa Diyos at ang mga benepisyo ng paggawa nito. Gayun din, sikaping panoorin hanggang sa wakas, dahil may ilang mga panalanging nagpapabago ng buhay na hindi mo dapat palampasin. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Nais ng Diyos na mamahala sa iyong buhay, gusto niyang alagaan ang mga bagay na bumabagabag sa iyo. Gayunpaman, kailangan mong gumawa ng isang hakbang. Kung hindi mo siya anyayahan sa iyong buhay, hindi siya lalampas sa kanyang hangganan. Kung hindi mo ibibigay ang lahat sa kanya, hindi ka niya guguluhin. Ang kagustuhan sa sarili at pagganyak sa sarili ay makatutulong sa iyo na magsimula ng isang plano, ngunit kailangan mo ng banal na tulong para magpatuloy. Maaari mong isipin na malulutas mo ang lahat ng iyong mga problema nang wala ang Diyos. Iyan ay isang kasinungalingan mula sa hukay ng impyerno. Kapag nalutas mo ang isang problema, isa pa ang lalabas. Bakit? Dahil hindi mo isinuko ang lahat sa Diyos. Sinasabi mo ang iyong mga layunin sa simula ng bawat taon at ituro ang mga bagay na inaasahan mong makamit. Ang ilan sa iyong mga layunin ay maaaring makatotohanan o hindi, ngunit hindi iyon nakakaabala sa iyo. Nagtitiwala ka sa iyong sariling kagustuhan at disiplina upang matulungan kang makamit ang mga ito. Hinahati mo pa ang iyong mga layunin sa pang-araw-araw na layunin na makakatulong sa iyong maabot ang iyong malalaking layunin. Kaya, napagpasyahan mo na makakamit mo ang iyong mga layunin kung patuloy mong ginagawa ang mga bagay na dapat mong gawin. Sa makatuwid, magsisimula ka sa lakas ng isang maliksi na kabayo, at sigurado ka na walang makakapigil sa iyo. Pagkatapos ng ilang araw, ang iyong lakas ay nagsisimulang humina. Gayunpaman, inihanda mo ang iyong sarili, naniniwala pa rin na mayroon ka kung ano ang kinakailangan upang makamit ang mga layuning iyon. Ngunit pagkalipas ng ilang buwan, nagkakaroon ng pagod. Ngayon ay pagod ka na.
Nawalan ka ng lakas at sigasig na magpatuloy. Ang buhay ay lumilipas sa malabo. Ang iyong mga pangarap ay mukhang imposible, at ikaw ay nasa bingit na ng pagsuko. Ikaw ba ay nasa puntong ito ng iyong buhay? Kung ngayon na ang oras para gawin ang dapat mong gawin noong una, ilagay ang lahat sa mga kamay ng Diyos. Minsan akala mo kakayanin mo basta matatag ka at hindi susuko. Gayunpaman, hindi mo nakikilala ang iyong mga limitasyon bilang isang tao. Nakalimutan mo na ang pag-isip lamang ng kung ano ang kailangan mong makamit ay maaaring madaig ka at magkasakit. Nakalimutan mo na ang sabi ni Kristo, hindi ito para sa mga tumatakbo, ngunit para sa Diyos na kanyang kinaawaan. Nakita ng Diyos ang iyong mga paghihirap at nais mong malaman na kaya mong ibigay ang lahat sa kanyang mga kamay. Ibigay ang iyong mga pakikibaka, takot, kawalan ng katiyakan, at pag-aalala sa Kanya. Maaari mo ring ilabas ang iyong mga pagkalugi. Siya ang makapagpapanumbalik ng mga taon na kinain ng balang. Maaari kang magtiwala sa Kanya upang tulungan kang maabot ang iyong mga layunin. Hindi niya kailanman pinahiya ang sinumang nagtiwala sa Kanya. Sinasabi sa Awit 37, 4-6, matuwa ka sa Panginoon, at ibibigay niya sa iyo ang nais ng iyong puso. Ihabilin mo ang iyong lakad sa Panginoon, magtiwala ka sa Kanya, at gagawin niya ito, paliwanagin niya ang iyong matuwid na gantimpala. Tulad ng bukang liwayway, ang iyong pagpapatibay tulad ng araw sa tanghali. Ang mga talatang ito ay naghihikayat sa iyo na matuwa sa Diyos. Sinasabi nito na dapat mong italaga ang iyong paraan sa Kanya, na nangangahulugan na ibigay ang lahat sa Diyos at kalimutan ang tungkol dito. Hindi mo kailangang tanungin kung tutuparin niya ang iyong mga hangarin. Kapag nakita ng Diyos ang iyong pangako, ibibigay niya ang nais ng iyong puso. Maraming tao ang hindi sumang-ayon na hindi nila responsibilidad ang kanilang kapakanan. Gawin mo ang iyong bahagi bilang tao, ngunit ang pagtitiwala mo sa Diyos ang magdadala ng pag-unlad. Ang isang magsasaka ay maaari lamang magbunot ng damo, mag-araro, at magtanim. Gagawin niya ang lahat ng kanyang nalalaman upang ang mga halaman ay magbunga ng magagandang bunga. Gayunpaman, ang Diyos ang maaaring gumawa ng mga pagsisikap na iyon na magbunga ng mga positibong resulta. Maaaring ilapat ng magsasaka ang lahat ng kanyang nalalaman, ngunit hindi niya magawang bumunot ang isang halaman mula sa lupa. Ganyan ang buhay mo kasama ang Diyos. Maaari mo lamang gawin ang iyong makakaya, ang Diyos ang makapaglalabas ng pinakamahusay sa iyo. Kaya bakit hindi na lang ibigay ang lahat sa Kanya?
Ano ang ibig sabihin ng kaluguran sa Diyos? Nangangahulugan ito na ang iyong puso ay nananatili sa Kanya. Makatagpo ka ng kapayapaan at kasiyahan sa pagtitiwala sa Kanya. Ano man ang maaaring mangyari sa iyong buhay, ang iyong pagtitiwala sa Kanya ay nananatiling matatag. Natutuwa ka sa Diyos kapag nasisiyahan kang gumugol ng oras kasama Siya sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa Kanya sa mga panalangin o pagbabasa ng Kanyang salita. Dapat mong malaman na ang mga material na bagay, pera, o anumang nakuha mo ay hinding-hindi ka masisiyahan. Ang tanging paraan upang maranasan ang tunay na kasiyahan ay ang kaluguran sa Diyos. Kapag ginawa mo, ang iyong mga hangarin ay naayon sa Kanyang kalooban. Kung gayon, bakit niya tatanggihan silang ipagkaloob? Kadalasan, madalas mong iwasan ang Diyos sa iyong mga gawain. Malaki ang tiwala mo sa iyong mga paniniwala at sa mga taong nakapaligid sa iyo na hindi mo nakikita ang anumang pangangailangan na isangkot ang Diyos. Ang Diyos ay hindi isang malupit, hindi siya makikialam maliban kung gusto mo siya. Ngunit kapag ipinagkatiwala mo ang iyong mga paraan sa mga kamay ng Diyos, tutulungan ka niya at gagabayan ka sa daan na dapat mong lakaran. Paliwanagin niya ang iyong gantimpala tulad ng araw at gagawing mabunga ang iyong mga pagsisikap. Minsan ang kailangan lang ay ilagay ang lahat ng nauukol sa iyo sa mga kamay ng Diyos at bulag na magtiwala sa Kanya na pangalagaan silang mabuti. Maaaring nakakapanatag na malaman na ang Diyos ay gagawa ng isang mas mahusay na trabaho sa pag-aalaga ng mga bagay kaysa sa iyong makakaya. Sabi sa Isaiah 26, 3-4, pananatilihin mo sa ganap na kapayapaan yaong ang mga pag-isip ay matatag dahil sila ay nagtitiwala sa iyo. Magtiwala sa Panginoon magpakailanman, sapagkat ang Panginoon, ang Panginoon mismo, ay ang bato na walang hanggan. Ganito ang mangyayari kapag itinuon mo ang iyong puso sa Diyos, iingatan ka niya sa perpektong kapayapaan, at ito ay higit sa iyong pangunawa. Hindi mo mauunawaan kung paano ka magiging kalmado sa kabila ng mga bagay na humihingi ng iyong atensyon. Kapag nagtitiwala ka sa Diyos, pinapakalma niya ang iyong nababagabag na kaluluwa at itinuturo ka sa mas madaling paraan ng paggawa ng mga bagay-bagay. Ang Espiritu ng Diyos ay gumagawa sa iyo at nagbibigay sa iyo ng hindi nararapat na kalamangan. Hindi ka na stranded. Ang lahat ng tao sa paligid mo ay tumatakbo mula sa bawat haligi, ngunit ginagawa mo ang iyong mga bagay ng madali. Ito ang mangyayari kapag inilagay mo ang lahat sa mga kamay ng Diyos. Ang ikaapat na talata ng kabanatang iyon ay naglalarawan sa Diyos bilang walang hanggang bato. Ang isang bato ay malakas, solid, at kayang lumaban sa pilit o compression. Bilang isang mananampalataya, ang Diyos ang iyong walang hanggang bato. Maaari kang palaging umasa sa Kanya kapag ang mga bagay ay tila mali. Kakayanin niya lahat ng pressure na nararamdaman mo. Para sa kadahilanang ito, maaari mong kumpiyansa na ipagkatiwala ang lahat ng tungkol sa iyo sa mga kamay ng Diyos. Hindi ka niya pababayaan. Maaaring nahihirapan kang ipaubaya ang lahat sa Diyos.
Natatakot ka, nalilito, at hindi sigurado kung ito ang tamang gawin. Gusto kong iwaksi mo ang nararamdamang takot. Pinipigilan ka ng takot at inaagawan ka ng pagkakataong manalo. Inaalis ng takot ang iyong kapayapaan at iniiwan kang hindi mapakali. Binubulag ka nito sa maraming pagpapala na inihanda ng Diyos para sa iyo. Bakit ka natatakot na ibigay ang lahat sa iyong may likha? Ang sagot ay simple, hindi mo alam ang kanyang mga kakayahan. Hindi mo alam kung sino siya at kung ano ang kaya niyang gawin. Kung ginawa mo, hindi ka magdadalawang isip bago ibigay ang lahat sa kanya. Ang Diyos ang nagpakalma sa dagat na pula. Natakot ang mga alagad ni Jesus at sinubukan ang lahat ng kanilang kadalubhasaan bilang mangingisda, ngunit hindi ito nagbunga ng positibong resulta. Gayunpaman, nang tumayo si Kristo, ang kanyang salita ay nagpakalma sa dagat. Ganyan kalakas ang Diyos, ang kanyang salita ay sapat na para pangalagaan ang iyong mga problema. Kung sapat na ang kanyang salita, isipin kung ano ang mangyayari kung itataas niya ang kanyang mga kamay o kikilos para sa iyo. Sinasabi sa atin ng Biblia ang kwento ni Josaphat. Limang hari ang bumangon laban sa kanya, ngunit hindi niya sinubukang humanap ng solusyon. Sa halip, ipinagkatiwala niya ang lahat sa mga kamay ng Diyos. Nagtalaga siya ng mga mang-aawit na unang lumapit sa battlefront, sa halip na ang kanyang pinakamahusay na mga sundalo. At anong nangyari? Hindi siya lumaban sa labanan, nakipaglaban ang Diyos para sa kanya bago siya dumating. Ang mga awit ng papuri ay maaari lamang magpatuloy. Ilagay ang lahat sa kamay ng Diyos. Matatag siyang tatayo sa likuran mo, hinding-hindi ka niya pababayaan. Ngayon, paano mo ilalagay ang lahat sa kanyang mga kamay? Una, kailangan mong palayain ang mga ito. Kung itatago mo ang mga ito sa iyong puso, hindi ka handang ibigay ang lahat sa mga kamay ng Diyos. Hayaan mo na ang sakit, bitawan mo ang mga problema, pakawalan mo ang iyong mga ambisyon sa Kanya. Nakita ni Jesus si Pedro na nangingisda at sinabi sa kanya na sumunod sa kanya. Nangako siyang gagawin siyang mangingisda ng mga tao. Isang bagay na kapansin-pansin ang ginawa ni Pedro, binitawan niya ang lambat, iniwan ang bangka, at inilagay ang buong buhay niya kay Kristo. Sa kalaunan, tumayo si Pedro sa harap ng mga tao at nanalo ng 3,000 kaluluwa sa isang araw. Nakamit niya ang tagumpay na ito dahil hinayaan niya ang kanyang buhay. Ang pagpapakawala ng lahat sa Diyos ay hindi palaging tungkol sa mga problema o ambisyon. Minsan, gusto ng Diyos na ilagay mo ang iyong kayamanan at kayamanan sa kanyang mga kamay. Kapag hiniling niya ito, kailangan mong pabayaan ito. Nais ng Diyos na maunawaan mo na ang iyong kayamanan ay hindi tumutukoy sa kalidad ng iyong buhay. Ang isa pang paraan upang ilagay ang lahat sa mga kamay ng Diyos ay ang laging kumilos ng may pananampalataya. Kapag binuo mo ang iyong buhay sa paligid ng iyong pisikal na katotohanan, mahihirapan kang magtiwala sa Diyos. Bakit? Dahil ang lahat ng tungkol sa Kanya ay pananampalataya.
Baka sibakin ka ng superior mo ng hindi patas, iyan ang iyong pisikal na katotohanan. Kung patuloy kang nagdadalamhati, tumatanggi na pumunta sa Diyos, maaaring makalimutan mo ang isang magandang pagkakataon. Ngunit kung lalakad ka sa pananampalataya, naniniwala na ang Diyos ang siyang maaaring magbukas at magsara ng mga pinto, kung gayon ay ipinagkatiwala mo ang sitwasyon sa Kanya. Himala, gagawa siya ng bago at kumikitang paraan para sa iyo. Kaya, huwag na ulit kumilos sa takot. Buuin ang iyong pagtitiwala sa Diyos. Ano man ang maaaring mangyari sa iyo, hayaang matuwa ang iyong puso. Iyan ay kung paano mo ipaalam sa Diyos na siya ang namamahala. Pagkatapos, kailangan mong tukuyin kung ano ang maaari mong kontrolin at hindi. Gusto mong ibigay ang lahat sa mga kamay ng Diyos, ngunit huwag ipikit ang iyong mga mata sa iyong tungkulin. Gawin at gabayan ang lahat ng nasa iyong kapangyarihan. Maaari mong pagkatiwalaan siya na gagawin ang kanyang bahagi. Dapat kang sumunod sa mga tagubilin ng doktor kapag ikaw ay may sakit at manalangin, iyan ang maaari mong kontrolin. Ngunit ang iyong pagpapagaling ay nasa kamay ng Diyos, iyan ang hindi mo makontrol. Bibigyan ka ng Diyos ng kagalingan kapag sinunod mo ang mga tagubilin ng doktor. Dapat mo ring tandaan na italaga ang iyong buhay sa kanyang mga kamay. Bilang isang mag-aaral, kailangan mong magbasa, iyan ang makokontrol mo. Gayunpaman, ang gantimpala ng iyong kasipagan at disiplina ay nagmumula sa Diyos. Sa makatuwid, habang ginagawa mo ang iyong bahagi, huwag magtiwala sa iyong sarili, laging magtiwala sa Panginoon. Pagkatapos, iwasang mag-alala tungkol sa bukas. Tumutok sa kung ano ang maaari mong gawin ngayon. Kailangan mong maunawaan na ang iyong kinabukasan ay nasa mga kamay ng Diyos, kaya hayaang ilantad niya ang iyong buhay ayon sa mga panahon. Huwag kang mauna sa Kanya. Inihalimbawa ito ni David. Hindi niya sinubukang pasukin ang kanyang hinaharap ng maaga. Pinahiran siya ng Diyos bilang susunod na hari ng Israel. Gayunpaman, alam niyang hindi ito mangyayari hanggang sa mamatay ang naghaharing hari. Gusto ni Saul na patayin si David, ngunit hindi ito nagtulak kay David na magplano ng paghihimagsik. Madali niyang matalo si Saul dahil mahal na siya ng isang fraksyon ng Israel. Nagkaroon siya ng pagkakataon na patayin si Saul, ngunit hindi niya ginawa. Sinabi niya na hindi niya papatayin ang pinahiran ng Panginoon. Sa madaling salita, sinasabi niya, dadalhin ako ng Diyos sa trono ng walang kahirap-hirap. Inilagay niya ang lahat ng tungkol sa kanya sa mga kamay ng Panginoon, kaya nakatuon siya sa pagbuo ng kapasidad bago siya umakyat sa trono. Iyan din ang gusto ng Diyos sa iyo. Kung talagang ibinigay mo sa Kanya ang lahat, huwag mag-alala tungkol sa kung ano ang mangyayari sa susunod na umaga. Sa halip, magtiwala sa Kanya na tutuparin ang Kanyang mga pangako. Ang pagninilay sa Kanyang mga salita ay isa pang paraan upang ilagay ang lahat sa mga kamay ng Diyos. Ang ilang mga tao ay naglalabas ng lahat tungkol sa kanila sa Diyos sa simula ng kanilang buhay, ngunit binabawi ito pagkaraan ng ilang taon. Bakit?
Nawala sa kanila ang kanyang mga pangako para sa kanila. At paano ito nangyari? Isinara na nila ang kanilang Biblia, hindi na nila pinagnilayan ang kanyang mga salita. Upang ilagay ang lahat sa mga kamay ng Diyos, dapat mong laging ubusin ang salita ng Diyos. Ito ang nakatulong kay Abraham sa kanyang paglalakbay sa lupang pangako. Nakaramdam din siya ng pagod sa daan, ngunit ang salita ng Diyos ay naroroon upang iangat siya. Ang Diyos ay patuloy na dumarating sa iba't ibang panahon upang ipaalala sa kanya ang kanyang layunin. Nang maglaon, naabot ni Abraham ang mga inaasahan ng Diyos. Bakit? Dahil ipinagkatiwala niya ang lahat ng bagay sa mga kamay ng Diyos. Ikaw naman, ibinigay mo na ba ang iyong sarili sa salita ng Diyos? Tanggap ka ba sa kanyang salita? Kapag mas ginagawa mo ito, mas madali itong isuko ang lahat sa kanyang Panginoon. Dapat mo ring tandaan na ang mga salita ng iyong bibig ay mahalaga sa iyong alyansa sa Diyos. Dapat mong palaging magpahayag ng magagandang bagay tungkol sa iyong sarili. Kung hindi mo gagawin, ipinapakita nito na ang iyong puso ay nakatutok pa rin sa mga negatibong impluensya sa iyong buhay at hindi sa Diyos. Kahit na may nangyaring masama, positibong nagsasalita ang buhay na isinusuko sa Diyos. Ang babaeng Sunamita ay nagkaanak sa pamamagitan ng hula ni Eliseo, ngunit isang araw ang bata ay nagkaroon ng banayad na pananakit ng ulo at kalaunan ay namatay sa kanyang mga kamay. Sa halip na umiyak, inihiga niya ang bata sa higaan ni Eliseo at nagpasyang bisitahin ang propeta. Tinanong ng kanyang asawa kung bakit, ngunit sumagot siya, "All is well." Nakita siya ng lalaki ng Diyos sa malayo, at sinugo ang kanyang alipin upang itanong kung ano ang bagay na iyon, ngunit sinabi niya, "Mabuti." Walang sinabing negatibo ang babae hanggang sa makarating siya sa lalaki ng Diyos. Ang saloobing ito ay nagpakita na ang babae ay nagbitiw sa sarili lamang sa Diyos, hindi siya handang kumilos ayon sa mga salita ng lalaki, ngunit sa salita ng Diyos. Sa kalaunan, binago ng Diyos ang kanyang sitwasyon. Matutong magsalita ng positibo at makikita mo ang Diyos na nagpapakita ng kanyang sarili sa iyong buhay. Ngayon, oras na upang manalangin. Ama sa langit, Hari ng kaluwalhatian, pinagpapala ko ang iyong banal na pangalan. Salamat sa iyong awa at biyaya. Salamat sa pagiging matulungin mo sa nakaraan. Salamat sa palaging pagpapadala ng iyong salita sa akin. Ako ay struggling sa pamamahala ng aking buhay ng mag-isa, at ako ay humawak sa masyadong maraming. Ngunit ngayon, natutunan kong ibigay ang lahat sa iyo. Alam ko na ngayon na nagmamalasakit ka sa akin, at hindi ko na kailangang dalhin ang aking mga pasanin. Sa makatuwid, ipinagkatiwala ko ang aking sarili sa iyo ngayon. Dalangin ko na kontrolin mo ang aking buhay, maging aking Panginoon. Muli kong inialay ang aking sarili sa iyo at inilalabas ko ang lahat tungkol sa akin ngayon.
Mangyaring magkaroon ng iyong paraan at kontrolin ang aking buhay. Sinubukan kong gawin ang lahat sa nakaraan, ngunit walang positibong resulta. Kaya nga ako tumakbo papunta sa iyo, Jesus, wala na akong ibang mapupuntahan. Walang ibang makakatulong sa akin, at wala akong takot na ialay ang aking buhay sa iyo dahil alam kong hinding-hindi mo ako mabibigo. Tulad ni Pedro, ipinaubaya ko ang lahat sa iyo ngayon. Ipinagkatiwala ko ang aking kasal sa iyong mga kamay. Mangyaring pumunta at maging pinuno ng aking tahanan. Dalangin ko na bumuo ka ng pagmamahal at pagtitiwala sa aking pamilya. Tulungan ang aking kasal na magbunga ng makadiyos. Ipinagkatiwala ko ang aking trabaho sa iyong mga kamay. Simula ngayon, titigil na ako sa paghingi ng tulong sa aking amo at pipiliin kong magtiwala sa iyo lamang. Ipopromote mo ako sa takdang panahon. Gagawin ko ang aking trabaho ng masigasig at hayaan ang iyong biyaya na magsalita para sa akin. Mula ngayon, pinili kong ihinto ang pag-aalala tungkol sa aking mahinang kalusugan. Iniaalay ko ang aking buhay sa iyo. Ginawa ko na ang aking bahagi, pagalingin mo ako, Panginoon, sa iyong awa. Kung paanong nakita ng mga anak ni Israel ang iyong kaluwalhatian at kapangyarihan sa Dagat na Pula, tatayo rin ako at makikita ang pagliligtas ng Panginoon. Nakipaglaban ka para kay Josaphat, limang hari ang humarap sa kanya, ngunit inilagay niya ang buong tiwala niya sa iyo. Ang nag-iisang aksyon na ito ay humantong sa isang napakalaking tagumpay nang hindi siya nawala ng isang sundalo, hindi na nila kailangang lumaban. Ibinigay ko rin ang lahat ng aking tiwala sa iyo. Mangyaring labanan ang aking mga laban at paghihirap sa bawat problema na naglalayong sirain ang aking buhay at kapalaran. Panginoon, hayaang mahayag ang iyong salita sa aking buhay. Pinanghawakan ko ang iyong mga pangako at naniniwala akong tutuparin mo ang sinabi mo. Mangyaring huwag antalahin. Huwag hayaang kutyain ako ng kalaban sa aking paninindigan sa iyong mga ordinansa. Sinasabi ng 1 Pedro 5:7, ihagis niyo sa kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. Sa makatuwid, dinadala ko sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin. Sinasabi ng iyong salita na iyong ibibigay ang lahat ng aking pangangailangan ayon sa iyong kayamanan sa kaluwalhatian. Kaya naman, pinipigilan ko ang walang katapusang paghahabol sa mga material na bagay. Naniniwala ako na hindi ako mamalimos ng tinapay. Panginoon, ipinagkatiwala ko sa iyo ang aking espiritu. Kontrolin mo ako. Salamat sa magandang pagkakataong ito na ilagay ang lahat sa iyong makapangyarihang mga kamay. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung naapektuhan ka ng video na ito, pakiclick ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng nakakapagpasigla. Pagpalain ka ng Diyos. See you sa susunod na video.